Gumugol ng sapat na oras sa isang tunay na lalaking Sigma at mapapansin mong nagbabago ang hangin kapag pumasok siya at muli kapag nagpasya siyang tapos na siya. Hindi siya maingay, ngunit sinusubaybayan ng mga tao ang kanyang mga galaw kaysa sa iba pa sa silid. Kalahati ay humahanga sa kanya, kalahati ay naiinis sa kanya, at karamihan ay hindi maipaliwanag kung bakit. Ang tensyon ay hindi tungkol sa pera o hitsura. Ito ay tungkol sa pamumuhay. Ang isang lalaking Sigma ay tumatakbo sa mga panuntunang diretsong tumatawid sa panlipunang butil. At ang mga paghiwa na iyon ay nag-iiwan ng mga hiwa sa sinumang kumakapit sa karaniwang playbook. Sa video na ito, tatalakayin ko ang walong malaking dahilan kung bakit galit ang mga tao sa mga lalaking Sigma. Bilang isa, sinasalita nila ang hindi sinala na katotohanan. Karamihan sa mga pag-uusap ay lumulutang sa malambot na padding. Ang mga kalahating katotohanan, magalang na mga bakod at banayad na kasinungalingan ay naglalayong iligtas ang damdamin. Nakikita ng isang lalaking Sigma ang padding bilang fog na nagpapalabo ng mga problema at nagpapaantala sa mga solusyon. Kapag nagsasalita siya, diretso siya sa punto. Ano ang gumana? Ano ho ang nabigo? Bakit ito mahalaga? Ang mapurol na gilid na iyon ay maaaring mapunta na parang suntok sa sinumang nagtatago sa likod ng mga niceties. Binansagan nila siyang bastos, negatibo o mayabang. Ngunit ang galit ay talagang nagmumula sa biglaang pagkakalantad. Ang kanyang direktang mga salita ay nakakakuha ng mga komportableng ilusyon sa liwanag. Ang pagharap sa mga katotohanang iyon ay nangangahulugan ng pagharap sa kanilang sariling pagkakamali o kahinaan, kaya't iniredirect nila ang tibo patungo sa kanya. Kung gaano kahirap putulin ang katotohanan, mas lumalalim ang sama ng loob. Bilang dalawa, tinatanggihan nila ang patuloy na pagpapatunay. Maagang pinutol ng isang lalaking Sigma ang approval cord. Alam niya na sa sandaling magsimulang humabol ng palakpakan ang isang lalaki, ibinibigay niya ang manibela sa karamihan.
Bawat like, papuri, o tango ng papuri ay nagiging isa pang thread na humihila sa kanya patungo sa inaasahan ng ibang tao. Magbihis ng ganito, mag-usap ng ganyan, panaginip sa loob ng kahon na ito. Sa paglipas ng panahon, ang mga sinulid na iyon ay nagiging mga lubid, at ang taong dating malaya ay nagtatapos sa paghatak ng isang cart ng mga hiniram na layunin na hindi niya pinili. Tinatanggihan ng Sigma ang kalakalang iyon. Nagtatakda siya ng sarili niyang mga pamantayan. Sinusukat ang pag-unlad kumpara sa mga numero ng kahapon at pinananatili sa kanyang sarili ang mga resulta. Kapag nagbahagi siya ng isang panalo, ito ay dahil ang impormasyon ay nagsisilbi ng isang misyon, hindi dahil kailangan niya ng tagay upang makaramdam ng totoo. Ang self-reference na ito ay hindi nakakapagpatahimik sa mga taong umaasa sa patuloy na feedback upang manatiling motivated. Hindi nila maisip na gumagalaw ng walang pag-aproba ng energy drink, kaya binansagan nila siyang aloof o mayabang. Sa kaibuturan, pinipilit sila ng kanyang kalayaan na makita ang halaga ng kanilang ugali. Ang buhay na ginagabayan ng mga palakpak ng ibang tao ay isang buhay na inuupahan, hindi pag-aari. Ang tahimik na pag-unlad ng Sigma ay tumuturo sa isang mas mahirap na katotohanan. Magsisimula ang kalayaan sa sandaling maaari mong tingnan ang iyong trabaho, hindi isang beses, at patuloy na gumagalaw. Napapansin man o hindi ng karamihan. Nilalabanan nila ang lahat ng anyo ng kontrol. Ang pagmamaniobra ng lipunan ay tumatakbo sa hindi nakikitang mga lever. Pagkakasala, pambobola, mga pangako ng katayuan, presyo ng grupo. Pinipigilan ng Sigma ang mga lever mula sa pagdikit sa pamamagitan ng pamumuhay na payat. Mas kaunting pangangailangan ng publiko, mas kaunting mga emosyonal na utang, mas kaunting marupok na ugnayan.
Purihin siya at siya ay tumango, ngunit hindi siya yumuko. Pahiya siya at siya ay nagkibit-balikat. Nakikita lamang ang iyong motibo. Mag-alok ng prestihiyo at sinusuri niya ito laban sa sarili niyang mga layunin bago magpasya. Ang mga taong umaasa sa mga panlilinlang na ito ay pakiramdam na walang kapangyarihan. At ang kawalan ng kapangyarihan ay kadalasang nagiging hindi gusto. Ang panunood sa kanilang karaniwang mga tool ay nabigo ay nagpipilit sa kanila na makita kung gaano kalaki ang kanilang impluwensya ay nakasalalay sa iba na nangangailangan ng kanilang nakabitin. Umalis sila ng walang babala. Ang mga pagtitipon ay may hindi sinasabing script. Dumating, makisama, ipos. Lumabas na may magalang na paalam. Tinatrato ng Sigma ang mga kaganapan tulad ng mga misyon. Sa sandaling nakuha niya ang kaalaman, koneksyon, o simpleng kasiyahang kanyang natamo, siya ay umalis. Walang pinalawig na goodbye tour. Ang malinis na pag-alis na iyon ay nagpapabagabag sa mga naniniwala na ang pag-iingat ay katumbas ng paggalang. Nagre-replay sila ng mga sandali, naghahanap ng isang pagkakasala na hindi nangyari. Sa totoo lang, tinatrato niya ang bawat ekstrang minuto na parang prime real estate. Kung hindi ito kumikita sa kanya ng isang bagay na nasa salat, hindi niya ito ipapaupa para sa maliit na usapan. Ang nakikitang agwat sa pagitan ng kanyang mga prioridad at ng kanilang mga inaasahan ay nagdudulot ng pagkairita, lalo na kapag napagtanto nilang pinahahalagahan niya ang pag-unlad kaysa sa paggawa ng mga kasiyahan sa lipunan. Pinutol nila ang maliit na usapan sa ugat, ang pakikipag-chat sa panahon, chismis sa mga tanyag na tao, at walang katapusang mga pag-uulit sa kung ano ang iyong naisip ay social glue para sa karamihan ng mga grupo. Para sa Sigma, ang pandikit na iyon ay malagkit na basura. Pinupuntahan niya ang pag-uusap patungo sa kapaki-pakinabang na lugar, mga ideya na nagkakahalaga ng pagsubok, mga problemang dapat lutasin, o humiwalay siya. Ang mga taong nakasandal sa maliit na usapan upang pakiramdam na kasama ay biglang nahaharap sa lalim o katahimikan.
Ang lalim ay parang trabaho. Ang katahimikan ay parang pagtanggi. Imbes na mabatak, marami ang naglalagay sa kanya na matigas o hindi pala kaibigan. Sa kaibuturan nila, alam nilang ang walang laman na satsat ay nag-aaksaya ng mga minuto sa buhay na hindi na nila babalikan. At ang realisasyon na iyon ay mas madaling magalit kaysa ayusin. Ang mga bagong uso ay lumalabas sa bawat season. Mga estilong isinusuot ng lahat. Mga app na dinadownload ng lahat. Slang lahat umuulit. Ang isang Sigma ay nagpapatakbo ng bawat isa sa pamamagitan ng isang simpleng pagsubok. Nagdudulot ba ito ng pangmatagalang halaga o ingay lang? Kung ito ay ingay, tumabi siya at nagsisave ng kanyang oras, lakas, at pera para sa tuloy-tuloy na mga pagpapabuti na talagang mahalaga, tulad ng pagpapatalas ng mga diskarte sa paglutas ng problema o pagbuo ng higit na pisikal na pagtitiis. Samantala, ang mga kaibigan na tumalon sa dapat na uso ay nakadarama ng pagmamadali ng pag-aari, ngunit sa lalong madaling panahon ay itinapon ang bagong bagay kapag ang susunod na alon ay tumama. Ang pagtanggi ng Sigma na maglaro kasama ay nagpapaalala sa kanila kung gaano karaming atensyon ang nasasayang nila sa mga pang-aabala. Maraming tao ang nagbo-broadcast sa bawat sesyon ng paggiling, nagpo-post ng mga larawan sa pag-unlad, nag-tweet ng mga update sa hustle sa gabi. Pinag-uusapan ang mga layunin bago pa ito maging totoo. Isinara ng isang Sigma ang pinto at nagsimulang magtrabaho nang hindi nakikita. Pinipino niya ang mga kasanayan, pinapalakas ang kanyang katawan, at nagmamapa ng mga diskarte ng walang madla. Makalipas ang ilang linggo o buwan, inihayag niya ang isang natapos na proyekto, isang mas matalas na pangangatawan, o isang promosyon na secured na. Dahil hindi nakita ng mga tagalabas ang pag-akyat, tinasa nila ang resulta hanggang sa swerte o mga shortcut. Mas madaling lunukin ang swerte kaysa aminin na ini-scroll nila ang mga oras na ginugol niya sa sinasadyang pagsasanay. Hindi maipaliwanag ang agwat. Nilalayo nila ang kanilang pagkadismaya sa kanya, na tinatawag na lihim o hindi patas ang kanyang mga pamamaraan.
Samantalang ang totoo ay ipinagpalit lang niya ang spotlight para sa matatag na pag-unlad. Ang mga pagkakaibigan ay kadalasang nakasalalay sa mga nakabahaging gawi at kaginhawaan sa isa't isa. Tinatrato ng Sigma ang mga gawi bilang mga launchpad. Kapag huminto sa pagtuturo ang isang routine, pinapalitan niya ito. Ang patuloy na pag-upgrade na iyon ay naglilipat sa kanyang baseline paitaas, habang ang iba ay nagho-hover sa lugar. Isang season siya ay isang kapantay. Sa susunod na siya ay naggalugad ng teritoryo na hindi nila napansin. Pakiramdam ng mga matandang kasama ay naiwan at nilalagyan ng label na hindi tapat ang distansya. Ang tunay na sakit ay nagmumula sa patunay na ang pagbabago ay posible sa lahat ng panahon at pinili nila ang sopa. Ang inggit ay masisisi dahil inililigtas sila ng paninisi mula sa mas mahirap na trabaho ng paghabol. Kinamumuhian ng mga tao ang mga lalaking Sigma dahil pinatutunayan niyang may mas tahimik na ruta. Isang ruta na lumalampas sa palakpakan, nagkikibit balikat sa kontrol, at nagpapalit ng madaling pag-aari para sa sariling pag-unlad. Ang kanyang presensya ay isang buhay na paalala na maraming mga limitasyon ay kusang loob, na ang kaginhawaan ay kadalasang nagsusuot ng maskara ng pangangailangan. Sa harap ng salamin na iyon, pipiliin ng ilan na magmuni-muni at lumago. Babasagin ng iba ang baso at isumpa ang lalaking may hawak nito. Ang pagkapuot, kung gayon, ay hindi gaanong tungkol sa mga aksyon ng Sigma at higit pa tungkol sa mga katotohanang ibinubunyag ng mga pagkilos na iyon sa lahat. Sumasang-ayon ka ba sa mga puntong tinalakay ko sa video na ito? Gusto naming marinig ang iyong mga saloobin at karanasan sa mga komento sa ibaba.
Kunin ang librong The Way to a Sigma Wolf kung gusto mong matuto pa lalo sa archetype na ito. Hindi ito para sa lahat. Ito ay para sa mga lalaking handang tahakin ang sariling daan.
Kung isa ka sa kanila, i-download ang ebook sa description or type the word sa comment section, Sigma. Ngayon, para isend ko sa iyo ang ebook. Become the Sigma Wolf. Walk your own path.
Para sa higit pang malalim na pagsisid sa Sigma Male Mindset, siguraduhin tingnan ang aming iba pang mga video. Salamat sa panonood at pagiging bahagi ng aming komunidad. Kung handa ka nang ipagpatuloy ang iyong paglalakbay tungo sa pagkamit ng kadakilaan, pindutin ang like button at mag-subscribe para hindi ka makaligtaan sa mga susunod na video.